Hello po sa lahat. Magtitestimony lang po ako tungkol doon sa ano, yung nagpapabunot po ako ng ngipin. Thank you po ako kay Jesus Christ at saka kay Sir Nars po noong ano, mga August 20 yata yun, holiday. Nagpabunot po kami dalawa ni Jing ng mga ngipin doon po sa malayo. Dito po sa kabila at saka dito. Bago po yun kami nabunutan, marami po kami nag-aantay sa labas, nakaupo. Mapumunta kami mga 1 yata yun ng ano, hapon. Yung pinamimigay po namin, namimigay po kami ng mga flyers, yung maliliit po na flyers. Yung ano, flyers po na ganito. Ito po. Doon po sa ano, sa may mga pasyente na magpapabunot. Yun. Tapos, noong ano na po, mga magsi-6 na yata yun or 5. Ano si Jing, second to the last, ako naman, pangatlo bago sa pinakahuli. Tapos, ano, namimigay kami ng mga flyers, mga ganito. Sinishare namin yung tungkol kay Sir Nars, kung paano siya ginamit ni Jesus Christ bilang kasangkapan ng ating Panginoon. Yun, namimigay kami. Tapos, yung iba, tapos na binunutan, yung ibang flyers, nakita ko na lang, pinanguhulog sa ilalim ng mga upuan. Sabi ko, ako ba nanghihinayang? Sabi ko, ang mga tao sinusubo na ang kaligtasan nila, pati yung mga flyers, pinagtatapon yung iba. Kaya wala lang sa akin. Di ngayon, nung doon na kami sa loob, ako na tinatawag. Nagkikwento pa yung doktor, sabing ganito, alam mo ba, sabi niya, alam mo ba, hindi, wala pa akong kain. Mula daw kaninang mga tanghali, sabi niya sa akin. Sabi ko, bakit, Dok? Eh, meron ka namang mga anak. Sabi niya, tingnan mo naman yung mga anak mo, nagsilayasan. Kaya nanginginig na ako sa gutom. So, sabi niya. So, nakita ko naman, hawak na siya ng plies. <laughs> Tsaka yung malaki yung pangganon, panglubag sa ngipin. Dito, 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 dito. Di, ang sabi ko, patay. Ako pa na may takot mabunutan. Dito sa bagang, oh. Saka dito ang haba pa naman ganun ng aking ngipin. Tapos ano, kwento siya ng kwento. Nagugutom na daw siya. Di, ngayon, sabi niya, nganga! <laughs> Nganga daw. Tapos pag ganun niya, ang bilis. Sabi niya, ngipin mo. Uy, ang bilis. Sabi niya, dito sa kabila din daw. Di, pag ganun din niya. Hala, grabe, ang bilis. Ay, bago kasi yun, nangyari na kami ay nakaupo pa lang doon. Nag-chat po kami kay sir. Na sabi ko, sabi ni Jing, Sir Nars, kami po ay magpapabunot ng ngipin. Gabayan niyo po kami ni Ate Rose. Yun ang sinabi ni Jing doon kay sir habang nagchat-chat po siya.
Ayun, wala po siyang sakit. Tapos ano siya, mabilis. Grabe ang bilis ng pag ano ng doktor. Tapos ang kamay niya ang gaan. Tapos ngayon, yun, ayun na, naniresetahan na ako. Tapos sabi ko, "Dok, magkano ang bayad?" <laughs> Sabi ni doktor, 700 bawat isang ngipin. Tapos nagbayad na ako ng pera. Sabi niya, 700 lang sa'yo. Ha? Nagulat ako. Bakit daw? <laughs> Sabi niya, 700 bawat ngipin. Tapos 700 ang pinapabayad sa akin. <laughs> Tapos nung si Jing na, nagtaka ako kay, dalawa din ang kay Jing, pinabunot ay dito yata sa taas, dalawa. <laughs> 1.6 daw ang siningil. <laughs> Sabi ko, ano nangyari? <laughs> Hindi ko maintindihan bakit ang kanya, siningil, 1.6, dalawa. Sa akin naman, dalawa naman din. Eh bakit 700 na kaya? Hindi naman sa pang ano, hindi ko lang alam bakit nagkaganon ang doktor. Basta na magti-thank you po ako kay Jesus Christ, kay Sir Nars. Wala pong sakit. Tapos noong ano pa, umabot yata noong ng isang linggo dito, may ano na siya. Parang namumuti, mga nana yata yun eh. Kaya nagpagamot po ako kay Sir Nars. Sabi ko, "Sir, sumasakit, isang linggo na." Sabi niya, siguro nabibinat kayo niyan, ng mga nagbubuhat kayo ng mabigat. Eh, nung nakausap namin si Sir, ayun, nawala. Nawala ang mga sakit. Lahat dito, wala lahat, lahat. Tapos, mayroon pa po akong pangalawang i-testimony yung tungkol sa anak ko. Di ba, volleyball players po siya dito sa aming barangay. Natapilok, grabe, ang laki ng bukol. Dito sa may ano, dito sa may buko-buko, dito sa may ano, baba ng paa niya, ang laki. Inaplasan ko lang po ng langis. Tapos tuba-tuba, tatlong gabi. Kasi hindi na po siya makalakad, awang-awa po ako noong mga first week ng September, awang-awa po ako sa kanya. Ay, grabe, kaya nag-thank you po ako kay Jesus Christ na pinagaling niya po ang aking anak. Dati nung bago siyang, nung gabi natapilok siya, binubuhat na lang po siya ng ano, mga kasamahan niya. Ang sakit, hindi siya makalakad. Tapos nung nilagyan ko ng tuba-tuba pagkagabi, tapos langis na biniblis ni Sir Nars, yung ginawa naming langis, kinabukasan nakalakad na. Grabe talaga, ang laki noon, ang laki ganun, oh, bukol. Tapos nilagyan ko palagi ng ano, tuba-tuba, tatlong gabi. Nagti-thank you po kay Jesus Christ, pa kay Sir Nars. At pangatlo naman po, dito po, dito sa tainga ko sa kanan, ang sakit po. Pinapatakan ko lang po siya ng langis palagi, mga 1 week po yun. Alam niyo po ba, grabe. May lumabas po, grabe ang laki. Ayan, oh, ang lumalabas, oh, ang laki po siya, oh. Malaking malaki po siya na mga ano, dumi. Sabi ko pag ganun ko, bakit ang sakit? Tapos pag ganun ko, nalaglag siya. Ayan po siya, oh.
O yan, oh, laki po. Kaya ngayon wala na po siyang sakit. Grabe. Sabi ko, thank you po, Jesus Christ. Thank you po, Sir Nurse. Eh, grabe po ang himala. Nawala siya. Kasi dito, pag ganun ko, grabe ang sakit. Tapos pinatakan ko lang po siya ng pinatakan ng ano, langis. Umaga, gabi. Pagkatatlong araw yun, nakita ko, nahulog. Nahulog dito, tapos dito, oh, natanggal yan, oh. Sobrang laki. Kaya wala na po siyang sakit. Thank you, Jesus Christ. Thank you po, Sir Nurse. Pinagaling mo po kami ng aking anak, pati ako po sa lahat po ng aking karamdaman. Thank you po, Jesus Christ. Thank you po, Sir Nurse.